Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Ako ang inyong kapatid sa pananampalataya, Brother Noel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang kahulugan at kahalagahan ng Ash Wednesday, ang unang araw ng Kuwaresma. Bakit tayo nagpapahid ng abo? Ano ang koneksyon nito sa ating pananampalataya? At paano natin ito dapat ipagdiwang? Alamin natin. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa ating pananampalataya. Ang Ash Wednesday ay ang unang araw ng Kuwaresma, isang 40 araw na panahon ng paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay ni Kristo. Sa araw na ito, tayo ay pinapahiran ng abo sa noo bilang tanda ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Genesis chapter 3 verse 19, ang sabi, "Ikaw ay alabok at sa alabok ka rin babalik." Ito ay paalala sa ating pagiging makasalanan at kahinaan bilang tao. Joel chapter 2 verse 12 to 13, "Manumbalik kayo sa akin ng buong puso na may pag-aayuno, pagluha at pagluluksa. Huwag ang inyong damit ang inyong punitin, kundi ang inyong puso." Ito'y panawagan ng Diyos sa pagsisisi at pagbabago ng buhay. Bakit nga ba abo ang ginagamit sa Ash Wednesday? Una, ang abo ay simbolo ng pagsisisi sa kasalanan. Noong unang panahon, ang mga nagsisisi ay naglalagay ng abo sa kanilang ulo bilang tanda ng pagsisisi. Ito ay nakasulat sa Jonas chapter 3 verse 6. Nang mabalitaan ng hari ng Ninive, bumangon siya mula sa kanyang trono, hinubad ang kanyang balabal, nagsuot ng sako at naupo sa abo. Ang abo ay sumisimbolo ng pagpapakumbaba. Ang abo ay nagpapaalala sa atin na tayo ay walang kabuluhan kung wala ang Diyos. Awit chapter 51 verse 10, "Lumikha ka sa akin ng isang pusong dalisay, O Diyos, at ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas." Ito rin ay sumisimbolo sa paghahanda sa pagbabago. Tayo ay tinatawag na magsisi at magbalik loob sa Diyos sa panahong ito ng Kuwaresma. Ang Ash Wednesday ay hindi lang tungkol sa abo. Ito ay simula ng ating 40 days na espiritual na paglalakbay sa pamamagitan ng tatlong haligi ng Kuwaresma: panalangin, pag-aayuno, at kawanggawa. Mateo chapter 6 verse 1 to 6 at verse 16 to 18, sabi ng Panginoon, "Kapag kayo'y nag-aayuno, huwag magpakitang malungkot tulad ng mga mapagkunwari. Ngunit kapag ikaw ay nag-aayuno, mag-ayos ka ng iyong sarili upang hindi mapansin ng tao na ikaw ay nag-aayuno, kundi ng iyong Ama na nakakakita Sa lihim. Pananalangin, pagpapalalim ng ating relasyon sa Diyos, pagninilay sa salita ng Diyos at madalas na pagsisimba. Pag-aayuno at pagpipigil tulad ng pag-iwas sa karne tuwing Biyernes ng Kuwaresma bilang sakripisyo, pagtanggi sa sarili bilang paraan ng espiritual na disiplina, kawanggawa tulad ng pagtulong sa mga nangangailangan bilang pagpapakita ng pagmamahal ni Kristo, pagbibigay hindi lang ng material na bagay, kundi ng oras at malasakit sa kapwa. Ngayong nauunawaan na natin ang kahalagahan ng Ash Wednesday, paano natin ito dapat ipagdiwang? Ito po ang mga dapat gawin. Una, magsimba at tanggapin ang abo bilang tanda ng pagsisisi. Pangalawa, magsimula ng espiritual na resolusyon upang lumapit sa Diyos. Pangatlo, iwasan ang kasalanan at gawin ang tatlong haligi ng Kuwaresma. Mga hindi dapat gawin. Huwag tingnan ang abo bilang simpleng tradisyon. Ito ay isang paalala ng ating espiritual na buhay. Huwag ipakita ang iyong sakripisyo para lamang purihin ng iba. Ito ay personal na paglalakbay patungo sa kabanalan. Ang Ash Wednesday ay higit pa sa isang tradisyon. Ito ay paanyaya ng Diyos upang tayo ay magbalik loob sa Kanya. Ito ang ating pagkakataon upang lumago sa pananampalataya at iwaksi ang kasalanan at mamuhay ng may kabanalan. Huwag kalimutan ipagdiwang ang Ash Wednesday ng may buong puso at pananampalataya. Maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang Catholic teachings. Hanggang sa susunod ng ating episode, pagpalain kayo ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.